Pwede, boss, daanan, wala. Malambot. Malambot daw. So, kalat-kalat pa rin ang paligid kasi nga hindi pa tayo nakapag-ayos. Kasi inuuna natin yung trabaho natin. And for the update, ay nakaset up na yung ating Deye hybrid inverter. Ayan. Hindi ko na siya sinabit or nilagay dito sa wall. Kasi nga, during may ganitong pangyayari, hindi ko siya maibaba na mag-isa. So, pag ganitong naka-stand, naka-floor mount, ay pwede ko siyang ilipat or itago. Yan. So, yung damage noon dito, ay kita naman na yung pader ay ang daming nakadikit na mga dahon. Puno ng dahon dito. So, ibig sabihin talaga malakas yung hangin. Kahit siguro pwede naman, siguro pwedeng ano, sabi ng iba, pwedeng balutin ng plastic. So, pwede kasi. Ayan. So, mas minabuti ko na tinanggal para for the safe. 100%. On charging. On charging yung ating mga power bank. And for the update, after 2 days na no, nag-vlog ako, wala pa rin kuryente, walang Converge. Meron lang Smart, walang Globe, walang kuryente. And ang maganda, sarili natin. Araw uulan. Oh, malakas ang ulan kanina, bumaha na naman. And ang gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung status dito sa amin at sa ibang mga lugar. Kung gaano kalaki yung damage na iniwan ni Uwan.
Ito guys ang Sitio River Quay. Mas matindi daw sa Dinapigue yung damage kasi nga yung mga puno ng niyog eh talagang grabe ang kanyang, yung mga kahoy wala ka na makita ano dahon. Yung niyog talagang, yung talagang category number 5, yun ang damage. Oh, wala nang ano, wala nang bubong yung kanilang barangay hall dito oh. Yan dati yung kanilang barangay hall. Ngayon wala na, wala nang bubong. Ito yung gilid ng dagat talaga. So, grabe yung natabunan yung iba. Ano? Karoon tuloy ng lake dyan, oh. Okay, so ngayon ay hindi ko pa nakikita kasi ang aerial shot or yung actual na nangyari sa ano dito sa Dinyog. Yun daw ang isang matinding damage bukod sa ganito ang itsura. Mas marami kasing bahay doon. Subukan natin pumunta ron. So, eto na guys, papasok na tayo sa Dinyog na eto yung grabeng dinaanan ng or na damage ni Typhoon Uwan. Kasi nga lahat naman maluwang yung kanyang dinaanan. So eto yung masasabi na nating badly damaged na area. Subukan lang natin dumaan sa loob. Pasukin natin. Then mamaya ay mag ano tayo, drone shot. Maraming tao.
Kaya to. Ah. Pwede boss daanan, wala. Malambot. Malambot daw. Grabe oh. Grabe ano. So may mga daan na hindi pwedeng pasukin kasi nga sira pa yung ano, may ruburob. Malambot pa. Sus, ginoo. Kala ko pwede.
Yung tabing dagat na school, yun ang ano, grabe yan oh, tabing dagat. Ilang metro lang sa dagat, school na. Oh, labas lahat ang mga kayamanan. Papalipad tayo ng drone. Tingnan natin kasi marami tayong hindi pwede pasukin na daan. Isolated pa. Kilala kasi nila ako dito kaya hindi natin tatanggalin yung helmet natin. Grabe oh. Tanggalin natin. Labas na yung ano oh, bangko. Labas na yung Banco de Oro. Ito yung nakakapanlumo na kung yung ari-arian mo nasa gilid ng dagat to oh. Pundasyon. Grabe.
So, ang kagandahan nito guys ay likas na sa ating mga Pilipino na kahit anong hirap ang pagdaanan natin, eh nakukuha pa rin natin ngumiti. Kaya naka-install na yung ating solar panel na maliliit. Series yan. So, yun nga, nasabi ko na maswerte. Swerte tayo. Maswerte kami kasi nga hati-hati. <laughs> Hati-hati sa lakas ng bagyo. Sa restoration ng kuryente, siguro baka January na to. November, December. Grabe, ang lawak. Okay lang naman kasi nga meron naman tayo sariling kuryente. Ilang kasing iba, kawawa kasi walang kuryente. Kung saan saan nagpapa-charge. Ayan. At marami pang gagawin. Hindi pa tayo nakapagsimula maglinis. Dami pa. Napapansin ko nga doon sa Dinyog, eh talagang balisa sila. Hindi nila alam kung saan sila magsisimula rin. Grabe, ang dami ng damage. Grabe. Karamihan kasi doon ay mangingisda. Fishing village. Kaya napakahirap doon. Yung iba doon talagang na-damage yung bangka nila. Yung mga makina ng bangka nagkalat.
Pero ito paano, masayahin pa rin sila eh. Sa Dilasag, sentro ng Dilasag, Maligaya at Masagana, hindi masyadong ramdam yung damage. Ayan, doon lang kasi open area, dito sa amin open area din. Kaya talagang matindi. Yung alon kumbaga malakas. Ayan, malawak. Mas lalo pa daw dyan sa Dinapigue, mas matindi pa. So ingat-ingat mga boss. In-upgrade natin si Potensic para sa ating video kanina nakuha. Na-upgrade natin. Tagal kasi hindi ko na-upgrade to eh. Okay, so maraming salamat. See you next time. Ito yung ating i-review. Abangan nyo to guys kasi nga magandang ano to, magandang product para sa nagdi-DIY. DIY na ano, ng solar panel, solar setup.